Hello po mga idol, yan ika day thirty-four na po ng ating uh, tilapia fingerlings dito. And ngayon po is magtitimbang po tayo kung ilan yung kanilang average body weight, average uh, daily gain, F C R, at saka ilang feeds na po ang total na consume po nila mga idol. Nakabalik na po tayo from Luzon mga idol and day thirty-four na po ng ating mga tilapia. Yan, ay grabe, laki na pala nila oh! And ngayong hapon is magpapakain po tayo ng uh, pre-starter double zero sa ating mga tilapia, four hundred grams. Dahil yung uh, feeding po natin is one point six kilos per day. Yan, dito tayo. Yan na. Uh, ito na po sila mga idol oh. Wow. Lakas nilang kumain ah. Baka maubos na ito siya. So, dito po sa ating uh, pan na three by three, meron po tayong two thousand five hundred tilapia fingerlings. Yan. And uh, may mga mortality din po tayo mga idol. Pero ito total po natin yan soon as we go. Yan. So, ito yung ating uh, pan mga idol. So, after this, magdi-drain po tayo ng sludge doon. Ay, parang hinigop lang nila yung feeds natin. Ano? Yung kumakain sa, sa kamay. Yan, ang dami nila. So, pang seventh batch na po natin ito siya mga idol. And good news mga idol, marami po kasi nagtatanong sa atin sa Facebook page natin at saka nagme-message and sa comment dahil uh, naka-video po tayo sa Luzon. Magkakaroon po tayo ng seminar dito sa South Cotabato mga idol, dito sa Koronadal this coming March fifteen, twenty twenty-five mga idol. So, lalagay ko po yung number mga idol na pwede nyong kontakin sa mga mag-reserve ng slot. thirty to fifty person lang po ang ating i-accommodate mga idol para hindi masyadong marami. Yan. So, yan. Nag-feeding na po tayo. The same time, day thirty-four, magkakaroon po tayo ng average daily weight. Titimbang po natin sila. Pero ito po siya mga idol. Oh. Yan. Nagdi-drain po tayo ng sludge every feeding po natin. So, ito yung mga sludge nila dito na to. Ito, nilalagay po natin sa pan para pampataba ng asola. Yun, okay. Yan, clear na ulit. Opya. Yan yung pinaka-purpose dyan mga idol. Magdi-drain tayo ng sludge. And ito na yung ating mga tilapia. Yan. Diyan po, parang ganyan po, may mabutas-butas yung ilalim po niyan siya mga idol. Para kasi circulating yung ating pond. Yan, nagsisirculate po yung tubig. Uh, clockwise po yung pag-circulate niya, dyan po naiipon sa pinakababa ang sludge. So ngayon, mag-ano po tayo, mag titimbang. Alright.
Yan mga idol. So zero na yung ating uh, grams dito. Ito yun, minlagyan po natin ng tubig oh. Yan, para dyan po yung ating mga tilapia. At the same time, uh, uh, huhulihin po natin sila and malalaman natin kung ilan yung kanilang uh, random na average body weight. Yan. Alright. Ito na yung ating tilapia. Yan, malalaki na oh. Oh. Yan. thirty-four days. Ito na yung mga malalaki. Ganyan na sila oh. thirty-four days nating tilapia. Ay. So, bibilangin natin to kung ilan sila. Alright. So, nasa seven hundred eighty-three grams po silang lahat mga idol. So, bibilangin natin kung ilang piraso. seven hundred eighty-three. So, ito yung ating tilapia. four plus four, eight. Hala, grabe laki oh. eight plus three. Ay, grabe. eleven. Wow! Ang busog. thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Bilis lang lumaki. thirty-five, thirty-eight, forty, forty-four, forty-eight, fifty, fifty-three, plus four, fifty-seven, plus three, sixty, plus two, sixty-two, sixty-two plus three is, ano na siya, uh, sixty-five. So, wala na tayong tilapia dito. So, sixty-five piraso mga idol yung ating seven hundred eighty-three. Kukompute natin. At sa ngayon po mga idol, ayan, nakuha na po natin. Ika day thirty-five na pala mga idol, hindi day thirty-four. So, ito yung ating uh, feeds total na consume, thirty-three thousand five hundred grams or equivalent to thirty-three kilos and half.
kilos, thirty-three and a half kilos po mga idol. Ang feeds na consume po natin, nagsampling po tayo ng seven hundred eighty-three grams sa sixty-five piraso. Day of culture, day thirty-four. Average body weight po natin, dinivide po natin yung seven hundred eighty-three sa sixty-five. twelve point zero four grams po ang bawat isang tilapia natin. Ang average daily gain po na nakuha natin from the day of culture is zero point three two per day grams ang ating nakukuha. And ang ating F C R is bumaba po siya mga idol, nasa zero point eight nine. Ayan. So malalaman po natin kung uh, soon, uh, after a month, ilan yung kanyang uh, magiging timbang dito. And ililista po talaga natin dito mga idol, daily mortality niya, daily niya na feeding, ano yung problem sa may encounter. So far, wala po tayong problem na encounter maliban sa mga, mga nasa tatlo, apat minsan napatay natin during morning po mga idol. So we will work out soon dahil nag-consult po tayo. Uh, medyo mahina po yung ating aerator. So like dyan lang yung malakas, dito halos wala na. Dyan wala na talaga mga idol. Oh. Yan. So we will change dahil uh, luma yung ating uh, Matala air diffuser. So kailangan natin yung uh, palitan siguro mga idol. Yan. So maraming salamat. Bukas po mag-update po ako dito sa ating uh, tilapia. Yan. So dahil uh, two weeks hindi po na kami nakapag-update dahil nasa Luzon po kami mga idol. So sa mga gusto mag-seminar sa biofloc technology sa tilapia, yan, meron po dito sa South Cotabato sa maraming uh, nag-i-inquire po sa amin March fifteen dito po sa Koronadal, South Cotabato. Uh, we'll invite two guests from Luzon, uh, like uh, Sir Eric, Ramel, and others para mag-discuss dito at maliban sa amin para turuan kung sino yung mga gustong mag super intensive tilapia farming po mga idol, even backyard like ganito. Makakabuhay ka po ng two thousand five hundred tilapia up to harvest po yan siya mga idol. And kung gusto niyo po yung clear water technology mga idol, yan, ituturo din po namin with uh, Sir Eric yung may mga masagana naman ang tubig. So, flow through. Pero super intensive po siya mga idol, more than two hundred per square meter. Like dito nasa two hundred seventy-seven yung ating stocking density. Pero ito po siya is biofloc. So meaning, ang na-drain natin, natin doon na sludge, yun lang po ang nire-replace natin dito sa ating uh, culture. Yan. And if possible, no change water until harvest, gumagamit lang po tayo ng probiotics. Like ito po siya mga idol ang ating ginagamit. Uh, sana yung isa. Ito po siya mga idol. Oh. Yan. So, ito, ang paggamit po natin dito, aqua maintenance and yung orobiotics na aqua nitrifying. So, ito po sila, dalawa po ito sila mga idol. So, ang application po natin dito sa ating bagong system, dahil before po gumagamit po tayo ng molasses, ngayon hindi na po tayo gumagamit ng molasses dahil meron na po ito siyang pang-activate talaga siya mga idol. So, direct, lagay lang po sa fish pan like ito.
Alternate po. Last time po is naglagay po tayo ng aqua maintenance. So ngayon po ang ilalagay natin is aqua nitrifying. Every three days po siya mga idol, one gram per square meter ng inyong area. So dito dahil uh, nine square meter po ito siya, ito po yung ating ilalagay. So almost nine gram. Timbangin po natin para hindi po tayo ma-short. Ayan. Yan. Yun. nine gram lamang po nito siya mga idol. Yun. four. five. Parang may mali. sixteen. fifteen, nine gram. Okay lang magsobra ng konti. So ito yung nine gram. Direct lang po yan siya ganyan sa pan natin. Yan, kasi nasa five grams yung ito, yung scoop. Yan, ganun lang po siya mga idol. And next three days, ito naman po ang ilalagay natin, aqua maintenance. So alternate lang po yan siya mga idol. Yun lang, hindi na po tayo magkakaroon ng ammonia. Bukas po, magtitimbang po tayo ng, ah, magsusukat po tayo ng ammonia natin dito. Nitrates, nitrites, P H. Para malaman niyo po kung paano talaga siya chine-check. So, ang importante po kasi dito is constant monitoring sa ating pond para hindi po siya mag-crash ang water parameters natin. So, kapag may ammonia po kasi yung test kit is, yun po ang nagsasabi po sa atin na in a two days from now, magka-crash yung inyong system. So, kaya po, daily po tayo nag-check dito ng P H, uh, ammonia, nitrite, at saka nitrates usually halos walang nag-o-occur dito. So, yun lang. Ay, ito mayroon tayong itim na tilapia. O, nangingitim siya sa surface. Maybe bukas yan or the next day, mga mamatay yung mga may itim na yan. Yan ito. Oh. Medyo mahina po kasi ito mga itim-itim na to eh. Ito, humiitim siya. Baka mamatay po siya. So bukas po, papalakasin po natin yung aerator natin dito. Yan. Maraming salamat po mga idol. Sa may mga katanungan po mga idol, please comment down. Sa magpapareserve po ng uh, uh, biofloc Technology Seminar in Koronadal City on March fifteenth, twenty twenty-five. Uh, please P M, nilagay ko po yung number ni Sir Roland na mag, uh, facilitate po sa atin. And limited lang po tayo sa thirty to fifty guests mga idol para makita po ng maganda. Yan. Maraming salamat. Happy farming! Bye-bye!